Good news sa Lakers fans, Lakers nag-sign pa ng dalawang bagong players. Pero bago yan, nagbigay muli ng matapang na komento si Charles Barkley tungkol sa kasalukuyang roster ng Los Angeles Lakers. Ayon sa kanya, kahit na nagdagdag ang koponan ng dalawang mahahalagang piraso, ang big man na si DeAndre Ayton at ang defensive guard na si Marcus Smart, hindi pa rin daw ito sapat para maging tunay na contender sa darating na NBA season. Para kay Barkley, malayo pa rin ang Lakers kumpara sa mga powerhouse teams ng liga. Isa pa sa kanyang punto ay ang posibilidad na mag-decline na ang laro ni Lebron James. Sa edad at dami ng season na nilaro ni LeBron, naniniwala si Barkley na hindi na ito makakapagbigay ng parehong impact tulad ng mga nakaraang taon. Dagdag pa niya, si Luka Doncic na isa sa mga bagong mukha ng Lakers ay mahusay nga sa opensa, ngunit nananatili raw na butas ang kanyang depensa na maaaring samantalahin ng ibang koponan. Gayunpaman, hindi lahat ng fans ay sumasang-ayon kay Barkley. Marami sa mga taga-suporta ng Lakers ang nagsasabing puro pangbabash lamang ang ginagawa nito, partikular kay LeBron at Luka. May ilan pang nagsabi na halata ang pagka-bitter ni Barkley dahil hindi siya nakakuha ng NBA Championship sa buong karera niya, kaya tila may halong inggit ang kanyang mga opinyon. Sa kabila nito, pinaninindigan ni Barkley ang kanyang paniniwala na kulang pa rin ang depth at chemistry ng Lakers upang makipagsabayan sa mas batang at mas balanseng mga koponan. Para naman sa Lakers Nation, naniniwala silang maling-mali ang analyst at ipapakita ng kanilang koponan ngayong season na mali ang lahat ng kanyang prediksyon. Samantala, pinapirma ng Los Angeles Lakers ang bago nilang players na sina forward Anton Watson at guard Nate Williams. Parehong bibigyan ng pagkakataon ang dalawang manlalaro na patunayan ang kanilang kakayahan upang makuha ang pwesto sa main roster o kaya naman ay mapunta sa South Bay Lakers, ang G League affiliate ng koponan. Si Anton Watson ay naglaro bilang rookie noong nakaraang season para sa New York Knicks kung saan nakapagtala siya ng 9 na laro at may average na 2.4 minutes at 0.9 points bawat laro. Na-draft siya bilang number 54 overall ng Boston Celtics at mas nagpakitang gilas sa G League kasama ang Westchester Knicks, nagtala ng 12 punto, 5.4 rebounds at 2.1 assists kada laro. Bago siya pumasok sa NBA, kilala siyang maaasahang forward mula sa Gonzaga na kilala rin sa pagiging solid sa depensa at hustling plays. Samantala, si Nate Williams naman ay may mas malawak na karanasan sa NBA. Naglaro siya ng 2 taon para sa Houston Rockets at nagkaroon ng 42 appearances. Nagsimula siya sa Portland Trail Blazers kung saan sa 5 laro ay nagtala siya ng 10.6 points bawat laro. Sa G League, mas lalo siyang nagpakitang gilas sa Rio Grande Valley Vipers kung saan nagtala siya ng 17.3 points at 4.0 assists. Patunay na kaya niyang maging isang high-volume scorer kapag nabibigyan ng sapat na minuto. Para sa Lakers, mahalagang asset ang dalawang ito. Si Watson ay pwedeng maging dagdag na depensibong player at role player na tutulong kay Luka at LeBron James sa frontcourt. Ang kanyang hustle at kakayahang kumuha ng rebounds ay makapagbibigay ng pahinga kay LeBron at makakatulong din sa spacing. Si Williams naman ay posibleng maging spark plug scorer mula sa bench, bagay na makakapagbigay suporta kay Luka Doncic, lalo na kapag kailangan ng dagdag na opensa kapag nakaupo ang mga starters. Kung magtutuloy-tuloy ang kanilang magandang performance sa training camp at preseason, maaaring makita ng Lakers sa kanila ang mga pirasong makakapagpalalim ng rotation, isang bagay na napakahalaga ngayong season kung saan target ng koponan na bumalik sa tuktok ng NBA.